DBM Secretary, hindi dapat palitan sa gitna ng mga isyu kaugnay sa pambansang budget. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Binara nga ni House Committee on Appropriations sa Chairperson Representative Mika Suansing ang panawagang palitan na si Department of Budget and Management o DBM Secretary Amenah Pangandaman sa gitna ng mga isyu ukol sa pambansang budget. Ayon kay Suansing, mataas ang respeto niya kay Pangandaman at nakita niya ang sinseridad, dedikasyon at integridad ng pagtatrabaho nito kaugnay sa pambansang pondo, lalo na sa paghahanda sa 2026 national budget. Bukod kay Pangandaman ay pinuri din ni Suansing ang mga kawani ng DBM na lubos na nagsisikap para maisaayos at maging transparent ang proseso ng budget upang masigurong hindi maaabuso ang pondo, lalo na ang unprogrammed appropriations. Ayon kay Suansing, maaaring may mga pagkukulang sa nakaraan pero malinaw anya ang hangarin ng mga taga-DBM sa pangunguna ni Pangandaman na paigtingin ang mga evaluation at assessment guidelines sa ahensya.
I have the greatest respect for Secretary Amenah Pangandaman. I have worked very closely with her. I have always seen her as the best economist I've worked with. Of course, aside from Sec RC, I really see the sincerity in the good men and women of DBM to continually improve their processes. Ang dami din po nila na ina-advocate ng mga transparency measures, yung open budget, yung Project Dime. They have a lot of transparency measures as well. So even with the recognition that there might have been instances in the past wherein certain guidelines would need to be reinforced or amended, nakikita ko po yung sinseridad sa ating mga kasama sa DBM na talagang gusto talaga nilang ayusin yung proseso.
Yan po si Representative Mikaela Suansing. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN.